Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo, lalo-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging sabik na sabik sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang palagi siyang sabik na tawagan, i-text o i-chat ka. At palagi siyang sabik na makita at makausap ka, kahit sa cellphone man lang kung malayo kayo sa isa't isa. At kung gusto mo na maging ganun ang partner mo o ang mahal mo, ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay titigan mo lamang ng maigi ang larawan niya, actual photo niya o larawan niya dyan sa cellphone mo. Titigan mo lamang ito ng maigi at pakaisipin mo siya habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay sabik na sabik na makita at makausap ako palagi. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo. At pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Titigan mo lamang ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na gamit mo sa ritual. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras at pwede mo ito gawin kahit ilang beses sa isang araw kung gusto niyo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.